Hello, good day to everyone. Ayan. Hello guys, our pabalik na po tayo ng bahay. Ayan. Ayan, eto po yung school sa labasan sa Paradahan Elementary School. I love Paradahanis. Ayan. So mainit. Mm, pasensya na kayo, magalaw ang ating video. Wala pong stabilizer ang ating cellphone. Ayan ang chapel dito sa may labasan.
Ang daming hump, ang lalaki.
<laughs> Ang dami pong hump, ang lalaki. Ayan.
Dami nag-R O T C oh.
Mara siguro may event sila dito, ano?
R O T C ng mga estudyante.
Ah, R O T C ng mga estudyante, kaya ang dami pong estudyante dito ngayon. Ayan.
Handa!
Ang ganda! <laughs> Ayan. Malapit po kasi kami sa uh, Rescom.
Army Reserve Command.
Army Reserve Command.
R O T C.
Oo.
Alright.
Marami din po dito kasi nag-R O T C. Ah, dito sila pumupunta. Army Reserve, Army Command Reserve, Tanza, Cavite.
Baliktad eh.
Ay, baligtad po ba? Sorry.
Yun. May nagpa-practice. Shooting.
Firing.
Firing.
Firing range kasi yan, lugar na yan.
Sus, kung ang tatay ay buhay, tuwang-tuwa. Nagpa-firing sila. Yan. Every Saturday po, marami sila lang bisita dito.
Dito, nagre-report yung mga reserve pag araw ng Saturday.
Yun, may dumaang ano.
Hindi ba ano yon?
Hindi naman. Headquarters. Ayan, papasok na po tayo ng aming barangay, Tres Cruces. Ayan. Galing po kasi kami sa may labasan. So, nandito na po kami, nakapasok na po kami sa aming barangay. At dito po sa may aming labasan ng gate, ayan, meron din po kami ng malapit na grocery, Alpha. Ayan, papasok na tayo ng gate ng subdivision namin. Sunrise. Ay, ang laki ng humps.
Subdivision ng mahihirap.
<laughs> Subdivision mo ng mahihirap. <laughs>
Pero marami din mayaman.
Pero marami din pong mayaman. <laughs> Ayan.
Okay, ayan na, malapit na sa bahay. Okay. Thank you guys for watching. God bless everyone.